Po guys, pababa na po tayo. Nasa third floor po tayo, pababa tayo ng Fairview Mall. At nakabili na nga po tayo ng casing. Kaso ang mahal dito dahil nga po mall siya, mahal siya. Kaya ito, third floor, tapos bababa pa tayo ng first floor. Second floor na po ito. Dito po tayo dumaan kanina. Ayan po. Ayan. Ito po guys, andito po tayo. Naglalakad tayo, pababa po. Nasa second floor na po tayo dito sa may Puregold. At ito po, pababa naman po tayo ngayon ng first floor. At doon na po tayo sasakay. Ayan nga po, flat nga lang siya. Itong escalator na ito ay flat. Ayan. Thank you, thank you so much everyone sa inyong panonood at sa walang sawang pagtangkilik sa aking mga vlog. Walang kakwenta-kwentang vlog. Salamat sa inyo sa inyong mga suporta at salamat din sa mga abot kamay na sumusuporta sa kanilang abot kamay family. Thank you so much everyone. I'm your host, Kamamang TV at your service. Thank you. God bless. Thank you, thank you, thank you so much. Ito nga po.